Eksklusibo recruiter ng mga tripulanteng Pinoy na pinakain ng basura, ginulpi at di pinapasahod ng mga banyagang amo, pananagutin sa tulong ng News 5. Mahigit 20 bus ng Don Mariano Transit suspendido na matapos ang aksidente sa EDSA na ikinasugat ng 8 pasahero. Bus driver na nagte-text habang nagmamaneho ng bus, iniimbestigahan na. Sa dami ng mga disgrasya, EDSA pababasbasan na raw. Expiration sa cellphone load, plano ng NTC ipatanggal na. Mga bahay sa paligid na natapyas ang tulay sa Valenzuela, giniba na. Relokasyon ng mga residente, problema pa rin. Tatlong tanod sa Maynila inakusang ilang beses ng gahasa ng babaeng may diferensya raw sa pag-iisip. Mahigit 150 kahon na piniratang DVD na abot sa 20 milyong piso nasabat sa Pasay. Pinoy napipikon na nga ba sa mga banat ng China?
Napakarami sinasabi mula doon sa kabilang panig. Baka dapat balansehin niya yung sinasabi niya sa katotohanan.
Sa Action Sports, Don Allado nagsorry na sa PBA. Napatweet lang daw siya tungkol sa umano'y game fixing dahil sa napurnadang semis at bonus. Allado, bawal munang maglaro ng isang conference. Sinupalpal pa ng kalahating milyong pisong multa. At sa Showbiz Action, Amalia Fuentes hinataw at sinaksak umano ng payong ng sinisingil ng tenant. Magandang gabi, Pilipinas. Araw ngayon ng Huwebes, ika-5 ng Hulyo 2012. Ako po si Erwin Tulfo.
At ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, kasunod ng disgrasya sa isang tulay sa Valenzuela nitong Martes, pinagiba na ng lokal na pamahalaan ang mga bahay sa ilalim ng tulay.
Erwin, masakit man para sa mga pamilya ang mawala ng tirahan, wala silang nagawa kundi sumunod. Para sa latest, may report si Ina Zara live mula sa Valenzuela. Ina.
Yes, Erwin, Cheryl, dito nga sa dating tindahan ng Ukay-Ukay, pansamantala munang nananatili ang mga residenteng apektado ng clearing operations na isinagawa sa ilalim ng tulay ng Genti de Leon. Pero ligtas man sila sa posibleng pagguho ng bato, alam mo, Erwin, Cheryl, na problema naman sila dahil wala na silang permanenteng matutuluyan.
Naluluha at halos tulala si Robert habang pinapanood ang pagwasak sa kanyang bahay na mahigit 3 dekada bago niya naitayo.
Para ako naiiyak. Tinitiis ko lang. Sandali lang, giba na kagad eh. Ang tagal-tagal ko tinayo yan eh.
Minaso, nilagari at minartilyo para mabaklas ang may 40 bahay sa loob ng 20-meter danger zone kung nasaan ang gumuhong bahagi ng Genti de Leon Bridge nitong Martes. Pagdating ng hapon, ito na lang ang natira sa lugar.
Bibigyan namin sila ng 5,000 pesos ano, para pwede silang mangupahan sa iba naman, pero ang 5,000 pesos siguro good for 5 to 6 months yun.
Pero hindi raw pera ang habol ng mga residente.
Kung pinansyal lang, hanggang sa pagkain lang yan. Wala matirahan. Ano mangyayari dyan?
Kulang na kulang din talaga yan kasi kung mapapalayo ng kami sa tirahan, kaya ang hinangad mi, kahit tirahan naman lang sana.
Pag-aari ng National Grid Corporation of the Philippines ang lupang kinatitirikan ng mga bahay na nasa ilalim ng mga transmission lines o kawad ng kuryente. Pero giit ng NGCP, hindi relokasyon, kundi tulong pinansyal lang ang kaya nilang ibigay sa mga apektadong pamilya. Pinag-aaralan pa kung ligtas ng daanan ng mga sasakyan ang tulay na mahigit 5 dekada nang nakatayo. Pero wala pa mang resulta mula sa DPWH, may bagong problemang haharapin ang mga residente. Sa unahang bahagi ng tulay, isang apartment ang nakatayo sa adobe na nakitaan din ng mga biyak. Nakausap na ng mga taga City Hall ang may-ari ng apartment at binalaan na sila para maiwasang maulit ang trahedya.
Kung titingnan nyo dito, Erwin, Cheryl, ito yung maliit na espasyo kung saan nagsisiksikan yung halos 40 pamilya na apektado nga na nangyaring clearing operations. Dito na sila naglalaba, dito na rin sila naliligo at kung saan-saan na lamang sila kumakain. Sa ngayon ay wala problema sa supply ng tubig at pagkain na nirarasyon naman ng lokal na pamahalaan. Pero ang pinakamalaking problema ng mga residenteng nandito ngayon, Erwin, Cheryl, ay kung hanggang kailan sila maaaring manatili dito, lalo pat pinahiram lamang ng isang private citizen ang espasyo na ito. Erwin, Cheryl?
Maraming salamat sa iyo, Ina Zara, live mula sa Valenzuela. Samantala, suspendido simula bukas ang mahigit 20 bus ng Don Mariano Transit Corporation matapos sumampa ang isang bus nito sa railings ng Ortigas Flyover kahapon. Ang mga sugatang pasahero desididong magdemanda, lalo't ayaw raw silang tulungan ng naturang kumpanya. Erel Cabatbat, ikwento mo.
Kahit masakit ang katawan, naghintay sa Mandaluyong Traffic Police Office si Julio Ardinia, isa sa 7 pasahero ng Don Mariano Bus na sumampa sa railing ng Ortigas Flyover kahapon. Kwento ni Ardinia, abala sa cellphone ang driver habang nagmamaneho at mukhang may alitan daw ito at ang konduktor kaya nangyari ang aksidente.
Driving while texting. May tinitext siya kung ano yung problema niya. Huwag niyang idamay yung mga pasahero niya.
Putok ang ulo at bukol ang inabot ng iba pang pasahero. Pasado alauna nang dumating sa City Prosecutor's Office ang kinatawan ng Don Mariano Transit Corporation para makipag-usap sa mga sugatan. Pero wala silang napagkasunduan. Tumanggi pa raw ang kumpanya ng bus na sagutin ang pagpapamedical exam ng mga biktima. Handa pa naman daw sana makipag-areglo ang mga nasaktang pasahero.
Dedemanda po talaga kasi nga po marami po kaming gamit na nawala. Tapos nga po yung sakit sa katawan namin, yung trabaho namin.
Tumangging magsalita ang kinatawan ng Don Mariano.
Kasi ano, man lang din ako dyan, ano, wala rin, hindi rin ako authorized na magsabi.
Nauna nang tinanggi ng bus driver na si Florencio Beron Jr. na gumagamit siya ng cellphone kaya sila naaksidente. Simula bukas, suspendido na ng 30 araw ang 21 bus ng Don Mariano. Ang mga driver naman, sasalang sa drug testing at seminar.
Na nagkamali ay pwede naming i-recommend na sa LTO na i-revoke yung kanyang driver's license.
Sabi ng LTFRB, malaking tulong sana kung may batas na nagbabawal sa paggamit ng cellphone habang nagmamaneho. Pero sa ngayon, nakabinbin pa sa Kamara ang panukala para rito. Erel Cabatbat, News 5.
Pang-33 aksidente sa buong Metro Manila kahapon ang sinapit ng Don Mariano Bus. At ngayong araw, nahigitan pa raw ang bilang na yan. Ilan sa mga aksidente nakunan sa CCTV. Kaya naman plano ng MMDA, pabasbasan na ang EDSA. June Loyola, ikwento mo.
Sa bidyong ito,